Oh! Tingnan nyo naman yung laman.
Kita nyo naman, orange-orange. Talagang orange-orange yung sabaw. Ah, asim kilig! Ang lakas ng hangin at medyo makulimlim. Tamang-tama yung mainit na sabaw.
Mga kababayan, kinagatan tayo sa pakaway. Pilipit sa bato. Eh, ang laki to. Paarya ko pa lang mga kababayan. Oh, <laughs> grabe kalaki mga kababayan, no? Eee, thank you Lord, may pangulam na kami. Ah, ayos. Ah, solid. Tara, akyat na tayo sa bangka para maluto na natin. Yun, nakaakyat na tayo sa mother boat mga kababayan. Lutuin na natin to habang buhay-buhay pa siya para sariwa talaga. Sarap to sabawan habang maulan para makabawi tayo ng lakas kasi medyo malamig yung panahon. Ito sa amin mga kababayan, yung tawag namin sa isda na to is baliagos. Yan, anong tawag nyo sa isda na to mga kababayan? Yung baliagos, yan yung may madilaw sa bunganga. Tingnan nyo naman yung laman. Yan, no? Grabe, sarap nito sa inihaw, pati sabaw. Sa laman. Yan, no? Sulit, puno talaga yung plato nito. Grabe, sarap higupin ng mata nito mga kababayan, no? Lagyan natin ng sili para kagatanghang.
Mga kababayan, ito na yung pinakulo nating tubig. Sibuyas. Pero sibuyas. Kaya siyempre, hindi mawawala yung kamatis. Isabay na rin natin kaagad yung sili para yung anghang lumabas na kagad. Tingnan na natin kung kumukulo na.
Yan. Mga kababayan, nilalagay na natin yung ating mga isda. Yan o. Isang balde. Huli ni Kuya Jess. Unahin natin to. Ito mga kababayan yung panga. Yan o. Kita nyo naman, orange-orange. Talagang orange-orange yung sabaw. Lagay natin yan. Yan. Ito naman, paborito ni Kapitan Junjun. Yan o. Buntot. Yan. Tignan nyo yung laman mga kababayan, no? Grabe. Grabe kakapal niyan. Yan o. Tipak-tipak talaga yan. Tamo mga kababayan yung pisngi, tsaka yung muka. Yan o. Yan. Kaya siya tinawag na Yellow Lip Emperor kasi dilaw yung lips niya mga kababayan. Sobrang taba niya, no? Tignan mo. Oh. Lagyan na natin yan. No! Yung kaldero nating ano, malaki. Ito naman mga kababayan yung kanyang laman loob, yung lagang. Yan. Paborito ko rin yan mga kababayan. Lagyan na natin. Yun. Kulong-kulo na. Grabeng kulo, oh. Medyo may kagat ano rin siya, kagat asim. Pag sa laot mga kababayan, baka nagtataka kayo, lagi talaga halos sinabawan kasi dito sa laot malamig. Kaya kailangan laging may sabaw yung ulam natin. Ah, asim kilig. Ready na to. Pwede na mga kababayan, kain na tayo.
Grabe, taba mga kababayan, no? Medyo nagmamantika na yung sabaw.
Kasi talaga ano.
Ulo pa lang, puno. <laughs> Grabe ka solid. <laughs> Tara naman guys.
Yan oh, kita nyo, laki ng iwa. Yun. Kain tayo mga kababayan. Balik.
Tignan niyo yung labi mga kababayan, no? Yung dilaw na labi ng yellow lip. Sulit. Grabe. Taba talaga. Ito yung pambawi namin ng lakas pag dito sa laot mga kababayan. Kaya hindi kami nagsasawa sa sinabawan. Kaya tingnan naman, malakas yung hangin. Malamig palagi yung panahon dito.
Talaga. Mga kababayan, kita nyo naman. Ang lakas ng hangin at medyo makulimlim. Tamang-tama yung mainit na sabaw. Mm. Siyempre, may lagang. Oh. Mm. Ang sarap ng lagang, lalo sa sariwa mga kababayan, no?
Sarap. Yan yung mata mga kababayan, no? Ito yung isa sa paborito ko. Pag malalaking isda. Ano, laki ng mata, oh.